Kung totoo po ito, ay siguradong masaklap, siguradong nakakaiyak ito para sa mag-asawang Chiz Escudero at Heart Evangelista. Anyway, napakayaman naman daw ni Heart Evangelista. Yan po ang madalas na rason netong kampo nga ni Chiz Escudero. Pero ang sabi kasi ng mga netizens, kung siya ay mayaman, kung siya ay limpak-limpak talaga ang kinikita sa kanyang trabaho, bakit hindi daw siya highest taxpayer? Wala siya doon sa listahan ng mga highest taxpayers ng ating bansa. Itong si Heart Evangelista. Ano yung sinasabi natin? Pwedeng i-confiscate, pwedeng bawiin ang lahat ng excess ng mga property nga na itong si Senator Chiz Escudero. Dapat ay hanggang 18 million lang dahil yun po ang nakalagay sa kanyang SALN. 18 million. Kaya nga siya ay nasa listahan bilang poorest senator. <laughs> Pinakamahirap. Abay, mayaman pa pala sa'yo si Senator Risa Hontiveros. Good job. Ang galing. Ang galing ng or magmanipula. <laughs> Sabi yan ng mga netizens, ha? Oh. Matagal nang tinitwist ni Forthwith ang mga tao. Matagal na daw na pinagloloko netong si Escudero ang mga kababayan natin. Etong bahay na ito sa Alpha Land, sa Baguio City, ito ngayon ang pinag-uusapan. At ito daw ay confirmed na pagmamayari ng mag-asawang Heart Evangelista at Chiz Escudero. Meron kasing video daw on TikTok na naipost noong 2022. She claimed na nagrent sila nga dito sa bahay na ito ni Heart Evangelista at ni Chiz Escudero. Merong house tour na nangyari doon sa video na yon. At yun na nga, eto, ginagamit ngayon ng mga netizens bilang patunay na pag-aari nga na itong mag-asawang ito, etong mamahaling mansyon na ito sa Alpha Land. Ang mahal, ah. Pero bago yan, syempre, naandyan na rin yung 50 million Paraiba ring na ipinagyabang sa social media ng kampo na itong si Heart Evangelista, kasama na rin si Chiz Escudero, syempre, na di umano ay nagkakahalaga nga ng 1 million. $1 million. Paano yan? Paano ka nagkaroon ng ganito kalaking, paano mo to na-afford kung ang net worth mo ay 18 million lang? Kaya pala nung binigay yung ring, diba sabi doon ni Heart Evangelista, how? Oh, Meron bang lihim? Ito bang yaman ni Chiz Escudero ay nilihim niya kay Heart Evangelista? Oh, tapos ngayon, ito ang property nila sa Baguio City na worth 100 million. Ang ibig sabihin, almost $2 million ito. O ibig sabihin, meron na kayong $3 million excess doon sa sinasabi niyong 18 million pesos na net worth lang na lang ni Mr. Escudero. Dapat nga bang bawiin? Abay dapat. Kung meron talagang dapat bawiin, siguro simulan sa mga matataas na opisyal, katulad nga na itong mga senators. Bawiin yung sobra-sobrang yaman na hindi nakadeklara sa kanilang SALN. Yan ang pwedeng gawin.